For today's vlog mga ka-Frenny, para makahigop tayo ng sabaw, meron tayong maliit na bangus dito. At nakakuha kami ng bayabas doon sa aming likod bahay. At merong nagbigay naman ng talbos ng kamote. O ano pa? E di sinigang na bangus sa bayabas with talbos. Yan lang po at wala nang iba pa. Pero iihaw ko muna sana to konti dun sa non-stick ko. Pero hindi na pala pwede yung aking non-stick. Kaya ip-, ipiprito ko ng bahagya. Lagyan ko muna asin. Lagyan natin ng konting umami. Ayan, bahagyang asin. Hindi po ako ganitong magsigang. Talagang direkta na to sa tubig, sa sabaw. Trip ko lang ngayon. Pinagprituhan po yan ng embutido. Napakaliit na po ng bangus ngayon dahil mahal. Ayan, ginayat ko na po yung bayabas at lalamasin natin sa asin. Sino po yung ganitong magluto? Kung gumawa po ako nito ay rekta na. Hindi ko na sinasala. Hinuhulog ko na po sa sabaw. Yung iba sinasala. Pero ako gusto ko po yung ganyan. Papakulo na rin po ako ng tubig dito sa sabaw. Ayan, maya-maya lang. Kukunin ko na to. Kumula lang ng bahagya. Ayos na. Shout out po sa aming kaibigan, sa isang churchmate namin na nagbigay ng talbos. Ang dami po yan. Kalahati lang po yan nung aking kinuha. Yung kalahati ay gag-, hinugasan ko na. Ayan, dahil sa napagtripan kong iprito, nalamog pa yung aking bangus. Mm-hmm. Lalagay ko na po yung aking bayabas na nilamas. Ang init, natalinsikan ako. Ayan, kumukulo na po. Lagay na natin yung ating talbos ng kamote. Ang habol ko lang po dito ay sabaw, kaya bumili lang po ng maliit na bangus. Dahil mahal naman po talaga ang bangus. At saka, kaya hindi ko na kinumpleto yung ating gulay.
Oh. Lalagay ko na rin po yung ating bangus dahil luto naman na to. Sabay-sabay na sila pagkulo. O, diba? Parang inihaw na rin. Sabaw lang po ang habol ko dyan. Makahigop ng sabaw. Pahinga muna tayo sa dinuguan. Pero may dinuguan pa rin po ako dito. Pinangmimerienda ko. Pandesal at dinuguan, kape. Ang aking pong dinuguan ay hindi po nasisira kahit ilang araw siya. Mm. <laughs> Ayun po yung bayabas namin dun. Yun. Nadaganan ng pinutol na kahoy. Kaya mabuwal. Ayan. Ayos na po yan. Mm. Lambot na, luto na. Maluluto na po yan sa init. Mm, done. Diba? Meron na tayong, kaya sinama ko na po pati buntot. Wala na. Ayun. Picture natin. Pang thumbnail.